Ang bahay po, delikado pong mga kasama na oh. Tagilid na. Ayan, huwag po kayong kadungaw dyan mga idol. At grabe na po ang uh, binaba oh. Kita nyo po. Bali po ang daan dito ay, ayan po yung gatak. Sagad-sagad na po yan doon oh. Yung mga kababayan ko po dyan na mapalabo, mapadait. Ah, kung maaari, may daan tayo sa lower, diretso ng uh, Capalonga, Bagong Silang. Ah, doon na po kayo mag-shortcut. O kaya naman po yung mga sa unahan ng ano, ah, Naga, ah, magpaano na po kayo mga idol. Magtabugo na kayo, magsipukot. Saradong sarado na po dito ang daan. Ang dami na pong pila doon sa may bahay namin. At talagang uh, grabe po. Ayan po ang landslide dito ay sobrang lakas ng ulan kagabi. Walang tigil hanggang ngayon. At buti nakalikas na po yung mga kababayan natin doon no, sa bahay na yun, nakaalis na. At grabe pong kaulan. Ito, nakisilong lang tayo kay Pinchamalon, ano? Ayan o, andyan po ang mga Martis natin. Ayan mga kababayan natin Martis namin. Araw, nagkuragit na. Ay! Talaga. Kaya mo yan, naghahanap yan ng magandang bagong taunan.
Kuha yan.
Ate! Baka di mo alam!
Buo na yan.
Oh! <laughs> Oh! Sige! Kung saan saan kayo nadaan?
Baboy na.
Oh, kasama kayo ng baboy dyan.
Eh, may baboy. Andun o.
O ayan po, laki na itinikwas na dyan, oh. Di po tayo makalapit mga idol at mahirap po. Baka mm, matabunan ang nagbibideo. Mahirap po yun. Ano? Pinchamalon.
Gumuho mare, ang kaputol.
Oh, parang Miroy, si Pero Farmer, so, ayan oh. Oh,
Wala, nanonood din tayo ng mga gumuho.
naka-live tayo guys. Ayan oh. Ayan, pa-share po doon sa mga kababayan natin, uh, lalo po yung mga mabiyahe, mabakasyon dito po sa Dait, Labo, ay huwag nyo na pong patuloyin.
Yan tumuloy, ang kaputol.
Uh, maaari ay, ano na po, yung, uh, anong tawag dyan? Uh, maglikaw na po, maglikaw.
Bumalik na.
Oo, oh, lumikaw. Ayan po, tingnan nyo. Wala pinsan. Durog talaga yung bahay niya. Maglagyan, no? Maya-maya, o di natatagal yan ng mga ano. Ito, grabe kanina, oh. Wala pa yan kanina pagdating ko.
Ayaw pong tumigil ng ulan.
Oo.
Delikado rin yung tayo ninyo yan.
Ayan mga idol, pa-share po ng live. Ano? Babagsak na po ang bahay. Ito po yung mga kababayan natin para malaman natin ang ano. Uh, di na sila pwedeng dumaan dito. Pero dalawang camera, isang taga-bityang ano.
Siguro mga seventyhan yung baboy na yun.
Ayan, oh, may baboy na dun sa baba, may nahulog na baboy, mga manukan. Isa, tas-tas mo yung ano, baba-baba mo yung camera na yung ano.
Bahay, mabagsak na.
Mabahay, yung, ayan na mga idol, ang bahay.
Ay, meron po, nine culvert.
Ba't yung sasakyan ay hindi gawa ng
Ay, bakit ano nangyari?
Ayan na, ayan, nagbabag, nagbabagsak na dyan, unti-unti.
alin?
Sige ko lang, hindi ko yung bahay. Yung ano yung tayo.
Ah, ito, malaki-laking payong. Grabe mga idol. Tas ito eh. Oh, kuya.
Basta
Oh, ngayon na po, mabagsak na po ang bahay. Ang bahay, oh. Nagalaw na po yung ano. Kung sa ano ay gumagalaw na. Yeah, abot na doon ang gat ko. Delikado pati pala yung bahay ni Pare Dennis, pare.
Oo, delikado.
Hanggang doon sa gilid ni Nanami nga, yun sa may likod na yan ng kutsi ang gatak.
Wala na.
Delikado pare pala yun. Gandang bahay, ano?
Oo.
Sayang. No, mahirap na din pating tumira yan. Pagka yung gayong nagguho ng ano. Yeah.
Matras yung kotse na yun, oh.
Yung lalim. Yung lalim na yan ay.
Tuloy-tuloy yan dyan.
Ay, pwede pa man yan. Kung talagang nagpipilit sila, hindi naman natin sagutin yan.
Oo.
Oh, tao, tao! Diretso na! Ayun na! Ay! Talagang, ay! Oh! Ay! Grabe, ayun na guys. May palay pa, may palay!